Marhay na aga saindo gabos, magandang morning. O, heto na nga, ipapakita ko sa inyo ang aming eksena araw-araw. Umaga pa nga lang, ang dami na naming mga customers. Sa umaga, nakakaubos kami ng dalawang tray ng pansit. At syempre, pansit bato yon ha. At syempre, ito naman ang eksena ko, oh. Magtanggal ng mga pinagkainan sa aming munting karinderya. Heto nga ang aming munting karinderya. Maliit lamang po ito, pero kahit maliit, marami na rin kaming mga customers. Nauubos din ang aming paninda araw-araw. Kapag wala pang masyadong bumibili, ayan, naglilinis muna ako ng loob ng bahay.
Minsan nga, dahil sa sobrang kabisihan, hindi na nakakapaglinis.
Hapon na ako nakakapagwalis. <laughs> At heto na nga ang busiest time namin. 10 o'clock to 12 o'clock nga ang napakarami naming customers. Marami nga nagti-take out ng mga ulam. Ewan ko nga ba ha, tamad ang mga tao dito magluto. Bukod nga sa mga taga rito sa amin, mga kabilang barangay dito na dumarayo. At syempre yung kapatid ko nga, ayan, oh, nagpapa-order din siya sa munisipyo. At alam niyo ba kung bakit binabalik-balikan dito? Kasi nga naman, kahit gulay lang ang bibilihin mo na halagang 25 pesos, may libre kang sabaw, isang timba. <laughs> Ganon talaga. Gustong-gusto nila yung sabaw ng Pops Pares. Heto talaga tayo dito kapag tumutulong. Minsan, serbidora, pwedeng kahera, tagahugas naman, at tagahiwa ng mga ingredients. At syempre, pag ala 1, ayan, ubos na ang paninda. Ito na nga ang aming relaxing time at pagpapahinga. At hanggang dito na lang muna, mga bebs. Bye!